Kilalanin si Sherxon, isang bayani ng Islam, sagisag ng katarungan, lakas, at marangal na pamumuno. Sa isang mundong puno ng kawalang-katarungan, ipinaaalala niya na ang tunay na lakas ay nasa katotohanan at sa pagtatanggol sa mga inaapi batay sa mga prinsipyong Islamiko. Itong simbolikong leon ay nagtuturo sa atin na maging matapang, mahabagin, at makatarungan, hindi lang puro salita. Ang content na ito ay bagay sa kabataan, mga pamilya, at sa sinumang nais madama ang mga halagang Islamiko sa pamamagitan ng mga 3D na bayani. Mag-subscribe para hindi ma-miss ang mga bagong video na may espiritual na kahulugan. At ngayon, pakinggan natin siya mismo.
Assalamu alaikum. Ako si Sherxon. Hindi ako isang karaniwang leon. Ako ay isang karakter na nilikha batay sa mga pagpapahalagang Islamiko. Hindi ako namumuno sa pamamagitan ng takot, kundi sa pamamagitan ng katarungan. Ang bawat paglabas ko ay paalala. Ang tunay na tapang ay ang pagtindig para sa katotohanan, pagprotekta sa naaapi, at ang matakot lamang sa Allah. Gisingin mo ang leon ng katarungan sa iyong sarili.